Kung tawagin kitang kapatid, yun ay dahil nakuha mo ang aking respeto. Walang iwanan kahit anong mangyari. Maaaring masawi tayo sa laban, pero lahat tayo ay sama-samang makakauwi, buhay man o patay, dahil walang iwanan. Yan ang mga katangiang tinataglay ng tunay na sundalo. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin ng tagumpay? Ang makapatay nga ba ng maraming mga kaaway at ipalasap sa kanila ang matinding pagkatalo? O ang pagiging immortal sa bakbakan na pinatitibay ng tunay na kapatiran? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinangunahan ang kanyang hukbo laban sa mga anay na sumisira sa bayan. Pinagtangkaan sa di mabilang na pagkakataon, binakbakan at pinagtulungan sa labang hinding-hindi nila maipanalo. Ngunit sa kanyang pagbawi, ipinalasap nito sa mga kaaway ang paraan na higit pa sa pinakamasakit na pagkatalo na maaari nilang danasin sa labanan. Ang kwento ni General Julius Javier o yung tinaguriang First Scout Ranger Regiment, The Living Legend. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Simula nung itatag ni late General Rafael Ileto ang Scout Rangers noong nineteen fifties, sila na ang itinanghal na pinaka-elite na unit ng military dito sa ating bansa. Kasabay ng tagumpay na ito, naglabasan na rin ang di mabilang na kwento ng kabayanihan ng mga nagiging miyembro ng First Scout Ranger Regiments. Hanguin naman natin mula sa kanila si General Julius Javier, isa sa pinakabantog na naging alamat ng Musang. Tubong Negros Occidental at maagang pumasok sa pagiging kadete ng Philippine Military Academy sa Fort del Pilar sa Baguio City. Naging bahagi siya ng P M A Class nineteen seventy at bilang isang batang lieutenant, sila ang ipinadadala sa lahat ng sulok ng Pilipinas bilang tagapamayapa. Kung saan malakas ang presensya ng mga kalaban ng gobyerno, nandun sila at nangunguna sa pakikipagbakbakan. Taong nineteen seventy-two, dalawang taon pagkalabas sa P M A ni Lieutenant Javier, kasama ang kanyang unit ay rumesponde sila sa tawag ng mga Marines na nakikipagbakbakan at na mga sandaling yun ay nagtamo ng matinding casualties sa kanilang hanay dahil sa dami ng mga kalaban. Sa kanilang pagmamadali para sumaklolo sa mga kabady, tinambangan sila ng mas marami pang mga kalaban na nakapwesto na sa kanilang daraanan.
Maliban kay Lieutenant Javier, tinamaan ng lahat at karamihan sa kanyang mga kasama ay kritikal at malubha ang kalagayan at naiwang nakahandusay sa gitna ng daan. Outnumbered sila at mga sugatan pa. Sa kabila ng kalagayan nila, humingi ng cover fire si Lieutenant Javier mula sa mga natira niyang kasama na makakaya pang humawak ng baril, na sa pagkakataong iyon ay dadalawa na lang ang may kakayahang makapagpaputok. Sa pag-cover ng dalawang ito, magiting na sumuong si Lieutenant Javier sa kalagitnaan ng umuulang mga bala mula sa kalaban. Isa-isa niyang hinila at iniligtas ang mga kasamahan niyang naiwan sa gitna na hindi na nagawa makapagkubli pa dahil sa tindi ng mga pinsalang tinamo. Dinala sila ni Lieutenant Javier sa ligtas na lugar at pagkatapos ay takbo, dapa, tago, makaiwas lang sa mga bala para mapuntahan pa ang iba pang nangangailangan. Ganito ang kanyang ginawa hanggang makuha niya ang pito pa sa kanyang mga kasama at madala sa ligtas na lugar. At pagkatapos ay ganun din ang ginawa niya sa mga armas ng mga ito, bagamat hindi na magagamit ng mga sugatan niyang kasama. Tinipon niyang lahat ito at inilagay sa tabi niya para sa matagalang laban. Nakipagbakbakan siya hanggang sa umatras na lang ang mga kalaban na mapagtanto nila na hindi nila madadali ang unit ni Lieutenant Javier dahil sa patuloy na paglaban ng mga ito kahit nasugatan. Pagkatapos ng madugong bakbakan na yun, simple lang ang winika ni Lieutenant Javier.
Walang iwanan. Yan ang sagradong panuntunan ng Scout Rangers.
At siya ay kinilala bilang immortal na mandirigma simula noong mga panahong yun. Nagsimula na rin siyang magbilang ng mga karangalan at komendasyon. Naniniwala din ang kanyang mga kasamahan na si Lieutenant Julius Javier daw ay merong gamit na anting-anting. Dahil sa dinami-dami ng bakbakang kanilang sinagupa kasama siya, ni hinding-hindi man lang ito tinatamaan ng bala. Agimat nga ba? O talagang taglay lang ang puso ng tunay na Scout Rangers? Bukod dito, tatlo pang sunod-sunod na ambush ang kanyang nalampasan nang di man lang nagagalusan. Hindi lang sa larangan ng bakbakan, nakitaan ng galing ang noon ay si Captain Javier na. Ang nakakamangha sa taong ito ay nagagawa din niyang makapagtagumpay sa laban nang di man lang gumagamit ng dahas at ipinalalasap sa mga kalaban ang pinakamasakit na pagkatalong maaari nilang matamo. Buwan ng Disyembre taong nineteen seventy-four, sa bayan ng Real sa Quezon, ito ang panahon na sobrang laganap ang insurgency sa nasabing probinsya.
Gamit ang kanyang galing sa pagiging musang, pinangunahan ni Captain Javier ang pagpasok sa isang kuta ng mga rebelde ng N P A sa lugar. Ginapang nila ito sa kalaliman ng gabi at nagawang bihagin ang walong heavily armed na rebelde dahil napasok ang kanilang kuta nang di man lang namamalayan. Tagumpay ang misyon nilang iyon nang di man lang nagpapaputok ni isang bala. Hindi nila ginilitan ang mga kalaban dahil ayon naman sa muling winika ni Musang Javier,
Hinayaan namin silang mabuhay bilang respeto sa halaga nito. Dahil sa pangyayaring iyon, mag-iiwan ito ng marka sa puso at isipan ng mga kalaban, na kahit pa saan sila magpakatago-tago, makukuha pa rin sila ng mga Scout Rangers.
bagay na dadalhin naman nila habang sila ay nabubuhay, ang pagkatalong higit pa sa kamatayan. Pagkatapos ng operasyon na yon, nakuha ni Javier ang respeto hindi lang ng mga N P A, kundi lahat ng mga rebeldeng grupo na umiiral noon hanggang sa bahagi ng Mindanao, at mabilis siyang naging colonel. Pag si Colonel Javier na ang makakalaban niya, pinanghihinaan na ang mga ito ng loob dahil kung hindi man mapapatay sa laban ay maramihan silang sumusuko. Taong nineteen eighty-one, Battalion Commander si Colonel Javier nang pangunahan niya ang operasyon sa Basilan, partikular na sa Tipo-Tipo. Respetado din siya ng mga rebeldeng Muslim at sa buong panahon niya, nakapagtala ng pinakamaraming naingganyong sumuko mula sa panig ng mga rebelde, kasama ang kanilang mga tauhan at malalakas na kalibre ng baril at armas, at nagbalik loob ng mga commanders ng Moro National Liberation Front o M N L F. Pagkatapos dito, napadestino naman si Colonel Javier sa Negros Island at naging commander ng eleventh Infantry Battalion sa Canlaon City sa Negros Oriental. Pinangunahan din niya ang mga operasyon nito sa buong isla, lalo na sa mga bayan ng La Castellana at Moises Padilla sa Negros Occidental naman, na kung saan nagawa pang makapagpatakbo ang mga komunistang grupo dito ng isang shadow government na may nakatalagang mga pinuno mula sa kanilang hanay sa bawat baryo ng mga nasabing bayan. Ganyan kalakas ang impluwensya ng mga komunista noon sa bahaging iyon ng bansa. Ngunit pagdating ni Colonel Javier, binuwag niya ang mga ito sa pamamagitan ng walang humpay na operasyon na isinagawa ng Task Force Sugarland na sadyang binuo para pulbusin ang matinding insurgency sa lugar. Hinanting nila ang mga rebelde na nagpapahirap sa mga tao doon sa pamamagitan ng paghingi ng napakalaking extortion money. Hindi ito tinantanan sa pagtugis ni na Colonel Javier na suportado ng walang humpay na mortar at artillery support at ng mga machine gunner.
Hanggang sa mapilitan ang mga rebelde na nasukol at nauwi sa maramihang pagsuko, lalo na noong mga buwan ng Mayo at Hunyo ng taong nineteen eighty-seven, kung saan kulang-kulang limandaang miyembro ng mga rebeldeng N P A ang sabay-sabay na sumuko at nagbaba ng armas sa gobyerno, bukod pa sa mga nauna na na maramihang nahuli at napatay. Napalaya ni Battalion Commander Colonel Julius Javier ang isla mula sa pamahalaang komunismo ng mga N P A at tinaglay niya ang bansag na The Living Legend. Paglipas lang ng sandaling panahon sa patuloy na tagumpay, nakuha na niya ang pagiging General Julius Javier at itinalaga na rin siya bilang Commanding General ng Expanded First Scout Ranger Regiment at nagpatuloy pa ito sa pamamayagpag. Dekada nobenta, siya na rin na nagsasanay para lumikha pa ng mas maraming mga musang na nakatakdang umukit ng kasaysayan ng kabayanihan. Ikadalawamput tatlo ng Mayo taong two thousand, nang unang umupo ang noon ay si Major General Julius Javier bilang Commanding Officer ng A F P Central Command na nakabase sa Camp Lapu-Lapu sa Cebu City at pinangunahan ang paglaban sa terorismo at communist insurgency sa rehiyon ng Visayas. Pansamantala siyang nawala sa pwesto, ngunit muling nakabalik noong ikatatlo ng Marso taong two thousand one. At ang tinaguriang Living Legend ay nagpatuloy sa paglilingkod sa bayan hanggang sa siya ay magretiro sa nakatakdang edad. Ngunit nanatiling aktibo sa mga pagtitipong ginaganap ng mga kapwa niya maalamat na musang. Paano mo nga ba iuukit ang iyong pangalan sa pagkatao ng iyong mga kaaway? Ang lipulin ba sila hanggang maubos? Masabi lang na nagtagumpay ka? Ikaw kaibigan, naranasan mo na bang iwan ang mga sinasabi mong tunay na kaibigan sa gitna ng laban? Masarap ba sa pakiramdam? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!